Mga katits, ito mga katits. Kita namin ito sa bundok mga katits. Napakalaking bato. Tapos yung ilalim niya mga katits. Ayun mga katits. Mayroong butas doon mga katits. Malalim. Plus, lighter lang kasi yung dala ko mga katits. Tapos yan, yung puti na yan mga katits, simento mga katits. Tapos yun, may butas mga katits oh. Bundok to mga katits. Ano? Yun yung kasama ko mga katits. Ano kami ng tindaw kami ng baboy ramo mga katits. Kita namin tong laking bato na may butas sa ilalim. Ayan oh. Talagang square yung doon, butas mga katits sa ilalim. Nag-diamond siya tapos sa ilalim square siya mga katits. Tapos yan, guhit siya mga katits oh. Parang dinikit lang yung bato. Tapos merong ano dyan. Tapos may butas dyan oh. Maraming salamat mga katits sa inyong patuloy na pagsubaybay mga katits sa aking YouTube channel. Salamat sa inyong.